So, Kabuknoy, bali, nandito tayo ngayon sa may San Juan, Batangas. So, medyo malayo tayong Kabuknoy. So, meron tayong pagbibigay ngayon, Kabuknoy, na isang vendor, Kabuknoy, si Nanay. So, nakita ko doon si Nanay, Kabuknoy. So, pagbibigyan natin si Nanay ng pagkain, baka nagutom si Nanay, Kabuknoy. So, medyo malayo pa kami, Kabuknoy. Nandito pa kami sa may San Juan, Batangas. Kasama ko si Bayaw. So, Kabuknoy, puntahan natin si Nanay. Tara, baka nagutom si Nanay, Kabuknoy. So, si, si Nanay, Kabuknoy, nagtitinda siya ng mga balon. So, tara, Kabuknoy. Medyo malayo pa kami, Kabuknoy. Nandito pa kami sa may uh, San Juan, Batangas. So, meron akong kliyente dito, Kabuknoy, kaya medyo malayo pa kami. Kasama ko si Bayaw, Kabuknoy, yung cameraman ko. Kasama ko ngayon dito sa may Batangas. So, ito si Nanay, Kabuknoy, nakita ko. Bibigyan natin ng merienda, Kabuknoy, si Nanay. Nay, gusto merienda? Hmm, gutom na kayo? Ha? Anong oras po kayo nagtinda, Nay?
Kanina pa, wala pang benta.
Wala kang binta? Taga saan ba kayo, Nay?
Taga Rosario po.
Ha?
Taga Rosario po.
Rosario, Batangas? Medyo malayo yan dito, Nay, no?
At kulaan po.
Ha?
Ang kuha ko po din eh.
Dito kayo, Nay. So, sa'yo na to, Nay.
Ang kuha ko po din ay thirty-five. Tapos ang benta ko po seventy, sixty.
Ah, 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 okay. Oh, Nay. Kasi kanina pa kita nakita kita sa seven eleven. So, kumakain kasi kami, nakita kasi nakaupo ka doon. Oh, Nay.
Salamat po.
Hmm, baka nagutom kayo.
Marami
So, malayo pa kayo, Nay. Saan pa po kayo?
Sa Rosario po.
Rosario, Batangas, di malayo pang nalak nagbabiyahe. Ay, meron kayong sasakyan.
Di po, wala po. Ang ano lang po, yung mamamasahe lang po.
Ala, ano lang? Ah, ganun lang.
Opo.
Tapos, buti magkasya to sa ano.
Ilalagyan po ko ng buhok.
Ah, ganun. Tapos sasakay kayo sa jeep.
Opo. Tapos, sasakay uli sa, bali tatlong sakay po kami.
Ah, pwede pala itong ganito, no? Oh, so, magkano ang ano, Nay? Pag nabenta, magkano ang porsyento nito?
Ano po, depende po sa bebenta ko. Pag po nag seventy po ang benta ko, may thirty-five ako.
So, so,
Pag sixty, twenty-five.
ah, ganun.
Kaya hindi po pwedeng fifty kasi ang akin lang yung fifty peso.
Ah, ganun po. So, kunti lang pala talaga yung ano nyo, yung ano na yun, no? Kasi parang nag, nagtitinda lang kayo na yun, no? Ah, ah, ang katlim lang po.
Angkat ko lang po, ere. Angkat lang.
Ah, okay po. So,
Alas sais.
hanggang ngayon, wala pa kayong binta, Nay?
Wala pa po. Kasi po napakainit po kanina.
So, mga kabuk.
Kaya na,
So, Kabuknoy, isipin mo si Nanay Kabuknoy, alas sais pa pala siya nandito, Kabuknoy. So, wala pa pala siyang benta, Kabuknoy. Simula nung umaga na nandito siya, wala pa siyang benta. So, kawawa si Nanay, kawawa naman. Ah, galing kasi kami nagprocess, Kabuknoy, din sa munisipyo. So, ah, nagmerenda kami sa may seven eleven. So, nakita ko si Nanay na parang nakaupo, tapos parang gutom si Nanay. Tapos kaya sinundan namin si Nanay para bigyan ko ng ano, Kabuknoy, bigyan ko ng makain, isang burger at saka tubig, Kabuknoy. So, Nay, yung pala pag halimbawa wala kayong benta, wala rin kayong madadala sa ano mo, Nay.
wala po. Minsan po, ano, minsan po eh, limandaan, pitundaan, di happy na lang po kami dun sa kinakain ko po.
So, ganun lang. Oh, ganun ka. So, so dito ka tayo lagi, Nay, dito kayo lagi sa may ano.
Kaya ko lang po ay, ano po, tuwing linggo po, nagtitinda po kami sa simbahan. Minsan po dun sa palengke.
Ah, so yung pala, Kabuknoy, tuwing linggo, so nandito talaga sila sa may simbahan, nagbebenta si nanay ng ganito. So, ang ano lang ito, Kabuknoy, kung katulad ngayon, Monday, so kung walang benta si nanay mula kayo ng umaga, so wala ring maiuwi si nanay, wala, wala ring makakain. So kayo na pa, wala kayong, di pa kayo nakakain, Nay.
Nakakain naman po. Kaso lang ni kulang.
Ah, so meron na, wala talaga pang benta kasi matumal.
Kanina ko pag nga pong gustong bumili ng tinapay, wala man po ako kumain.
O, so yung buti na lang, Kabuknoy, na andito tayo sa area, Kabuknoy. So gutom na gutom na pala si Nanay Kabuknoy, dahil wala talaga siyang makain na ano, uh, wala siyang pambili mo ng ano, ng tinapay kasi at saka tubig.
Bumili.
Buti na lang, Kabuknoy, nandun kami sa may seven eleven, nakita namin si Nanay. Kaya sinundan kagad namin para bigyan rin ng tubig at saka yung ano, Kabuknoy, yung burger. So Nay, uh, kung wala pala kayong binta talaga, Nanay, wala rin kayo mauwi sa pamilya.
Wala pa po. Hanggang bukas pa po kami. Hanggang sa pag-fiesta.
So, ah, magpipesta po dito, Nay, sa may lo.
Sa otso po.
Ah, dito.
Po. Hanggang
Ah, magpipista pala dito, Kabuknoy, sa may Batang, dito sa may Batang. Nahawa ko kay Nanay Kabuknoy. So, although pauwi na rin kami ng Maynila, Kabuknoy, so nakita lang namin si Nanay dito sa dito sa area, Kabuknoy. So, bigyan ko na lang din si Nanay Kabuknoy. Although binigyan ko na rin siya ng tubig para maka uh, makainom din si Nanay, baka nauwawan si Nanay tsaka makain. So, bigyan ko na rin din si Nanay Kabuknoy na kahit konti lang, Kabuknoy, at least makatulong kay Nanay kasi wala pa siyang benta, Kabuknoy, dito sa balon niya, Kabuknoy. So, lang, Kabuknoy, bibigyan ko si Nanay Kabuknoy.
So, kawa, ang, ang hirap din pala yung mga ganyan na trabaho na yun, no?
Opo, nakalipad na po ako na rin.
Ha?
Nakalipad na po.
Ganito? Eh kung may nalipad yan, di, ano na?
Opo. May bayad po. Meron pong fifteen pesos bawat isa.
Bayad na yon. So kung lumipad pala itong ganito Kabuknoy, so wala, nalugi na siya Kabuknoy kasi may ano na eh, may lumipad na na isang balon eh. So,
Tsaka po yung putok, may bayad din po.
oh, pag, pag naputukan pa, may bayad pa Kabuknoy. So parang yung kita nila Kabuknoy, wala na. Na, na napunta na po lahat doon sa kung may lumipad at saka may naputok, napunta na lang sa may-ari yung kikitain nila Kabuknoy.
Napunta na po lahat dito. Sa may-ari.
So kawawa ni Kabuknoy kasi nga ganitong trabaho Kabuknoy, si nanay medyo mat- Ilan taon na kayo, Nay?
fifty-five po.
So fifty-five, tapos nagtitinda siya ng ganito. Tapos yun, kawawa rin yung mga ganito. So bigyan na lang ng natin si, kahit konti lang Kabuknoy, basta makalo lang kanina, kahit may pangkain si nanay mamaya or ano, at least makatulong man lang tayo kay nanay kahit mas maliit na pamaraan Kabuknoy. Nay, bigyan kita ng two hundred, Nay. Bakit mapangkapakain mo lang, Nay, ha?
Ay, salamat. Thank you po.
Ha? Kasi malaking, oh, malaking tulong na rin yan sa'yo, Nay, no?
Maraming salamat po. May bili ko din po ito ng bigas.
O yung, isipin mo Kabuknoy, yung two hundred, malaking tulong na yun kay nanay sa atin, pambili daw niya ng bigas. So yun lang Kabuknoy.
Bili ko ito ng bigas pag-uwi ko pa.
Ah,
Pag-uwi ko sa pagkatapos magtinda.
ah, ganun po. So yun, kawan. Buti na lang Kabuknoy, nandito kami sa may Batangas, dito sa area na to, at nakita namin si nanay. So yun, nakatulong tayo kahit sa mamaliit na pamaran Kabuknoy, nakatulong tayo kay nanay. Siya, napakain din natin si nanay. So yun lang Kabuknoy, sana tuloy-tuloy yung uh, pagsuporta niyo sa akin para mas marami pa akong matulungan Kabuknoy na kagaya nila nanay at sa mga ibang tao na nakikita natin sa lansangan. Basta huwag niyong i-skip lahat ng mga ads na nandyan sa aking video Kabuknoy, at yun lang, tuloy-tuloy yung suporta niyo at spread niyo lahat ng mga video ko Kabuknoy. So yun lang Kabuknoy, God bless po sa inyong lahat. Sana makatulong to at ma-inspire kayo sa lahat ng mga video ko. God bless Kabuknoy.